Palaki ay. Wala ko ng ano, ito.
Oo. Pati nga. Eh, mas maliit yung hawak mo na yan.
Ay, mas maliit sa akin.
Oo. Mas bagay sa'yo yan.
Ito mas maliit.
Oo. Oh, maganda ka pa rin naman eh. Kahit yung isa, maganda ka pa rin doon. Kahit saan, kahit anong suot mo dyan.
Ay, itong brown.
Boy, huwag ka na mamili ng iba pa. Makukumpuse ka lang. Mamili ka dun sa dalawa.
Ay, ang iwa.
40 minutes na tayo dito, wala ka pa napipili. Kanina pa nakatayo. Dalawa na lang kasi pagpilian mo. <laughs> Ang ending, walang nabili. Tagal 40 minutes dito, walang nabili. Ano ka? Dito tayo, Bi, kung gusto mong umihi. Babae talaga pag namimili, gusto ano. Maganda, magtatanong sa akin, tapos di naman susundin yung ano. Yung opinion ko. Siya rin na magdidesisyon. Ending, siya pa rin, wala pa rin nabili. Babae talaga eh. Manang turista. Pamango-mango shake.
Mahal dito. 300 na agad to.
Pamango-mango shake lang.
Mangga lang naman to na may yelo.
Gusto mo yan eh.
Asim pa. Mango yung in-order ko, pinya yung ano, lagayan.
Kaya nga eh. Oo ano.